So, hi guys! Welcome to our vlog. So, ang pag-usapan natin ngayon ay i-update ko lang kayo tungkol sa uh, sahod namin sa YouTube. So, pagpasensyahan nyo na yung boses ko kasi ngayon guys, yung panahon dito guys, pabago-bago. Uh, yung kapatid ko nga, nilagnat. Si Juliana, nilagnat siya. Tapos, okay na siya. Tapos ngayon si James na naman yung nilagnat. So, uh, starting pala sa twenty twenty-three. So, nag-start kami ng vlog, I think twenty twenty-one or twenty twenty-two. Siguro magto two years na kami sa vlogging. Pero, simula nung twenty twenty-three, nakasahod kami nung April. So, siguro last naming sahod, I think, December or November twenty twenty-two. So, sa twenty twenty-two, yun, yung year na yun, last year na monetize kami, tas nakasahod kami. So, siguro nakasahod ako sa YouTube, hindi pa umabot ng ten times. Kasi sa monetize kami. So, uh, gusto ko lang ipaalam sa inyo guys na hindi, hindi malaki yung sinahod namin. So, sakto lang. So, okay lang, nakakatulong namin. Malaking tulong na sa amin yon kasi alam nyo na, uh, we are still struggling to our daily nga pagkain. So, nagsistruggle pa rin kami sa pang-araw-araw namin pagkain, yung pang-ulam, lalong-lalo na nag-aral na yung mga bata, kinakailangan may mga baon sila, may mga pang-allowance. So, dumidiskarte pa rin kami. So, yung sahod kasi namin sa YouTube is uh, starting January, ay uh, hindi kami sa January, February, March, uh, siguro start December na yon two thousand twenty-two and then twenty-three. So, na, yung first sahod namin this year is last April twenty-one. So, isasend yan ni Google Payment. So, yung nakuha namin is, I think, one hundred plus lang din yon. Then, um, pangalawa na naming sahod is April, May, June, July, August. So, tag-aapat na buwan po. I guess alam nyo na kung bakit sobrang liit lang. Talagang aabot lang talaga siya ng one hundred dollars kasi si YouTube hindi niya ibibigay kapag hindi aabot ng one hundred dollars. And then, so, alam niyo na siguro kung bakit nag very struggle tayo sa ating uh, um, payment sa ating YouTube. Sobrang tagal talaga nating nakapagsahod. So, starting, sabi ko nga kanina, since twenty, so simula ng pag-start sa twenty twenty-three, April lang kami nakasahod. So, four months, January, February, March, April. four months. Or kasama na yung December sa twenty twenty-two, so five months. And then, after April, May, June, July, hindi kami nakasahod yan. August. Then, alam nyo ba, yung nasahod ko sa August is one hundred five dollars. So, five thousand yun, five thousand plus. So, yung dahilan niyan ay kumunti lang yung viewers natin, kunti na lang yung nanonood sa atin. Kaya, ganyan po. So, um, yung iba kasi akala nila malaki na yung sahod ko kasi marami na akong subscribers. Yung subscribers ko, uh, is thirty-six K or thirty-five K. thirty-five plus, ganyan siguro yun. So, akala nila malaki na yung sahod ko kasi, um, thirty-five or thirty-six K na yung subscribers ko. Hindi nila alam dahil sa konti lang talaga yung views natin ngayon. Grabe talaga. Nakakapagod na talaga mag-post sa mga video. Siguro boring yung mga videos natin. Pero wala talaga akong maisip na ibang content, guys. Pinano, pina, um, I'm trying na pinapanood ko yung mga ibang vlogger para maka, makakuha ko ng i-, idea para sa vlog natin. So, hindi ko alam bakit, uh, konti, sobrang mali-, sobrang liit lang talaga ng mga viewers natin, guys. Yan yung dahilan, guys. Kaya, sobrang tagal nating makasahod. So, ngayon, last sahod namin yun noong August twenty-one. So, ngayon, September, hindi na, hindi na naman tayo makakasahod dito. Kasi, yung revenue ko, uh, pinano, uh, yung revenue ko sa YouTube Studio is four dollars lang. So, since August to until now, September eleven or twelve, September twelve ba ngayon? So, four dollars pa lang yun. So, hihintayin pa natin yan ng one hundred dollars bago tayo makasahod. So, hindi ko alam kung kailan, baga, baka aabot pa ng December. So, dahil talaga yan sa mga viewers natin na konti lang, konti na lang talaga yung nanonood sa atin, kaya hindi, hindi po talaga, ano, hindi po talaga biro maging vlogger, guys. So, dapat hindi ka, kasi hindi tayo sikat, dapat hindi natin ia-, iaasa yung buhay natin sa vlog kasi, ano talaga guys, um, da-, dapat pagsikapan natin yung vlog natin, hindi tayo aasa lang sa vlog natin kasi sa, sama ni, uh, gaya nitong vlog natin, noong una marami tayong viewers, pero ngayon sobrang liit na ng viewers natin, hindi na nga aabot ng five hundred, hindi na nga aabot ng one K. Yan yung dahilan kung bakit, um, sobrang tagal na nating nakasahod. Ipapakita ko sa inyo guys kung, um, magkano yung nasahod ko last April at saka August. Sa, so, since January, February, March, April, May, June, July, August, September. So, nine months na. So, since January to September, pangalawang beses lang tayo nakasahod sa YouTube. And then ngayon, September, uh, hihintayin pa natin hanggang aabot yan ng one hundred dollars. So, sabi ko kanina, hindi natin alam hanggang kailan pa yan. Baka aabot pa yan ng two thousand twenty-four bago tayo makasahod ulit, guys. Makikita natin dito, guys, zero na yung payment, payment threshold kasi nakuha na natin yon noong August twenty-one. So, sinend na yan ni Google.
Ito yung ating nakuhang sahod sa YouTube, one hundred five dollars point two nine. And then, yung eighty-five guys, last month yan, tiningnan kong August, so hindi pwede makuha yan. Yan, fifty-two, Ju-, nung June pa yan. So, hindi mo talaga makukuha pag hindi abot ng one hundred dollars. So, hindi mo makukuha yung sahod mo guys pag hindi aabot ng one hundred dollars. So, ito yung sahod natin, five thousand one hundred twenty-two point five three pesos. So, sa bank account, diretso na yan sa bank account mo. So, yan yung ano, yan yung hinihintay natin sa sobrang tagal, so sa four months, dahil sobrang liit lang ng views natin. Kaya, pero malaking tulong na yan sa akin, don't worry guys. So, I'm so grateful na kasi makakabili na kami ng pagkain yan. So, makakapagbigay na ako ng allowance sa mga kapatid ko. So, malaking tulong na rin yan sa amin, di ba guys?